Yes, here we are. Nandito kami sa JRAAC Narra. Ngayon pupunta ako. Dito kami mag-set up na yan ng live. Kasama ko si Ate Praise Joy. Here we are. Come inside. Church tour tayo dito. Ayan ang stage on the prom. And ito yung water dispenser. Okay, kung may nawa kayo, pwede ko <laughs> Yan, nakikita niyo yung cross, may liwanag. Okay. Ito ang sound system nila. Ako si Ate Praise Joy Redima ng JRAAC Narra. Na-miss niyo ba Usapang Kristyano? But na dito kami na how to set up and then yung setup ng status na yun ng live with live streaming and then yung audio system. Okay, let's go. Tapos ito yung ano nila, yung ginagamit nilang preamp na yun, yung katulad yung binili nakaraan. Kaya ito yung ako rin nag-ano na suggest sa kanila, bumili na ng ano pa nila preamp na mag-connect sa audio sa live. Kaya itong binili nila, medyo maganda rin ito. Yan. Tapos ang dalawang speaker nila, subwoofer, malaki. Oh, good. At ito rin kabila. Tapos ang gagawin namin, double check kami ng sound system sa live. Kaya kahit wala yung banda, si set up pa namin yan. Okay, here we go. Napakaangas, pati pataas. Magkano bili?
2, parang 2, 4?
Oh, 2.4, hindi mo?
4 lahat.
Mahal, no? Sana all, no? Nagmamahal. Parang siya, no? Kailan kaya kailan kami magmamahal?
Ang bagal yan, grabe ka.
<laughs> Alright. Better. And now, check niyo yung ano niya, yung professional audio interface interface pala. Okay, kita niyo yung mayroong mic, output ng left and right. Yan, tapos ito yung connector sa laptop, volts, voltahe niya, in short. Ano to, di battery?
Hindi.
Hindi.
Bale, pag sinaksak mo siya, bale may dalawang klase yun ng power siya.
Kailangan ng input, no?
Ito yung micro USB, yung parang sa charger. Tapos, ito yung sa PC.
Yun nga.
Bale, for example, asan na ba siya?
Ayun na, may nag-unboxing na si Ate Praise. Marunong na magbibigay ng information.
Ayan, bale, kapag ang power mo manggagaling dito sa PC, ayan, i-connect mo lang siya. Tapos make sure na nakatutok doon.
Okay.
So, ayan, may power na.
Oh, yun. Taray. Sana all.
Yan. Kapag yung microphone ninyo, halimbawa meron kayong condenser microphone na nakasaksak, yung ginagamit sa mga streaming, yung may foam, ganon. So, kailangan mo yun yung phantom power niya para maganda yung sound.
Okay. So, ayan. Nakuha niya. Dali niya na, no? Tingin kayo sa YouTube channel sa RESTY Pascua. Okay, meron silang power amp. Good. Kasi ito yung ginagamit sa malaking dalawang speaker na subwoofer.
Right, gumana na.
Gamit natin yung audio interface sa instruments.
Oo.
So, since instruments yung gagamitin, meron dalawang option sa audio interface. Di ba merong input 1 tsaka input 2.
Oo.
Kapag mga instruments yung gagamitin mo, dapat dito ka, tapos i-on mo yung high Z. Yun, ngayon, no, kahapon ko lang siya natutunan. Ang galing.
Oh, di ba? Kasi maganda gamitin niya. Kaya na-realize ni Ate Praise paano gamitin na.
Ayan. So, i-press ko yung high Z.
Ito yung nakakonect sa ano, instrument. Oh, yan. Check ko muna doon sa Alright, ang gagawin na lang dito, titimplahin na lang kasi gawa na yung huli kong timpla dito, good na siya eh. Yung ginagalaw na lang ulit, nagkaroon ng konting aberya. Check ko na lang ulit.
Check, check one. Check one. Hello.
Ngayon sa acoustic, yung acoustic, ano, walang charge yung battery niyan.
Ah.
Di ba kailangan niya ng charge yung levels? Ngayon, para tumugtog. Ngayon, charge ko yung battery. Ngayon, hindi ko alam, nakapagbaliktad pala yung pagkakasalpak ng battery, may ground.
Ah.
<laughs> Pagkasalpak ko ganun, eh, baliktad. <laughs>
Sabog yung tunog.
Hindi, nakuryente ako.
Oh?
Yung, di ba, yung saksakan, yung, di ba may nakaganon?
Oo.
Tapos kapag binaliktad mo pala yun, di ba iilaw yun?
Nagaground.
Tapos may ground yun bigla.
Ah.
Nakakaloka talaga.
Yes. Chill lang tayo sa paggamit.
Oo. So, dapat mas mahina yung backup ko.
Backup.
Kasi ito yung song leader ko eh. Di ba dito?
Oo. Asan yung song leader? Number 2.
2.
Oh, tama yan.
Tapos, etong backup ko, dat baka baba ito maganyan.
Oh. Halimbawa, kung itong backup, edi bawas tayo yung ganyan.
Oo.
Tiis-tiis lang sila sa ano.
Eto, hindi ba ito lalakas? Kasi feeling ko baka mag-pick ng sobra.
Hindi, tama na yan. Kasi hindi na maalis yan. Di.
So, hindi ko na ito gagalawin.
Pwede naman din kung kailangan halimbawa hindi nagkarinig sa bandang gitna na talaga natugtugan.
Oo. Kasi ang ginagawa ng mga ano, ang ginagawa nila, ginagalaw nila sa gain. Eh, di ba sa gain, kaya nag-feedback.
Oo, ay yung pa.
Dapat dito siya.
Dito lang talaga.
Dito lang. So, itong number 5, hindi ko gagalawin kasi naglulose siya. So, hanggang dyan lang yan.
Okay na yan, tumutunog naman eh.
Oo. So, ganyan na lang talaga mo. Ang problema kapag lumakas sila ng sobra, kaya dapat mahina lang to.
Pag lumakas sila hinaan.
Kasi kapag hindi nila narinig, pag hindi nila
Ito na lang. Ay, ito, hinaan ko na to eh. Kaya papasin yung tugtugan kanina.
tumugtog ng keyboard, pakinggan na.
Ah, sige. Now, here we are, testing ako ng keyboard. Mga ano gusto niyong tugtugin? I found the love, colors my knees.
Ay,
Here we are. Testing ako ng keyboard. Upo ako sa upuan na inoda ni Ate Praise.
si Ana na upo dyan.
Ay, si Aliana. Tapos ito, power up, on. Okay, here we are, sound up time.
Nangyari. Baka kailangan ko yung gain.
Hindi, sa may mismong volume. Dahan-dahan lang.
So, yan. Good na yung sound check. Malalaman na lang tomorrow. Parang ang gwapo ko dito. Hi. Hi, mga fans! Here we are. Good na yung sounds na yan. Malalaman na lang tomorrow ano status. Question for the day, Kuya Resty. Ilang watts ba dapat speaker gamitin sa church? Ang tanong dyan, depende sa place nyo sa church. Kung ano ba kalaki ng speaker, and then ano karami yung tao. Ganito lang yun eh. One person, 1 watts in the indoor. Kung outdoor naman ay one person in 3 watts. Ibig sabihin niyan, kung halimbawa kung may 200 times 3, 200 person times 3 is equal 600 watts ang kailangan sa speaker. Tama ba yan? So, yun. Ayun ang mga pwedeng gamitin. Okay, sapat na yung 1,000. Kung pwede kayo mag-indoor and pwede rin outdoor. Yun lang. Maraming salamat. God bless. So, yun. I hope na may natutunan kayo sa kahit papaano sa church ng JRAAC NARRA. And then, ako pala si Resty Pascua, nagsasabi mas gusto ko tanggapin mapait ang katotohanan kaysa matamis ng kasinungalingan. I'm Res Mayres.
Nagre-receive kami ng sponsorship ng DSM.
<laughs> I'm Resty. Bye-bye. God bless. Upa! Upa, kung kayo. Ciao.
See, I never got my way, but I will someday.
Never far away.
Hi! Kami po ang Music at Multimedia.